Hello, mga amiga, mga inday kag toto, out ko naman sa duty. Pero perte gid ka subo sa akon nga kabuhi, guys, kay akon nga tiil daw halos pa lang, guys, daw malupog na ko kay ang akon nga tiil, guys, permi na gid gasakit ang sa dere ko, guys, oh. Ang sa dere nakon, oh. Perte na gid kabudlay ilapak. Dere perte na gid ni kasakit-sakit. Kung kis-a daw nami na gid igod sa akon nga ginatindugan. Kay ang amon nga duty, guys, tindog 11 hours, kis-a 12 hours. So, indi man ko kadali-dali sang untat sa akon nga obra. Kay, syempre, akon nga bata, mano-graduate pa sa college ang isa. Tapos, ang isa, guys, ang ikaduha ko nga bata, mano-graduate sa, ara sa private school ga-eskwela. So, daw nakasiling gid ko nga, ano ni man, mauntat ko ukon indi. Kay ang diri nakon tuod, guys, daw indi ko na gid ni malapak ang sa diri ko nga tiil, oh. Diri, sakit-sakit gid katama ilapak. Ambot kon ngaa nga hambal sa mga upod ko nga wala ko pa kuno gipa-check up, nga basi kuno taas katama akon uric acid. Ti ko magpa-check up naman ko. Hambal ko pila naman ang kwarta nga magasto ko, daw kanugon man. Amo na nga, ano man, gapalibog gid ko, guys. Ano man, mauntat na lang ko obra. Nahuya man ko kay Mike, guys, nga mag-untat ko dayon obra. Syempre, basi mahambal sa nga gasalig ko sa iya. Te, pero kasakit gid katama sang tiil ko. Ginaagwanta ko lang gid, guys, nga mag-duty. Tungod gakinahanglan pa gid ko nga makatapos sa akon nga mga bata, guys. Kis-a basi mahambal kamo nga kada nyo kita sa akon nga live, nagakaon ko. Tungod matimingan gid na nga ang akon nga out sa akon nga duty, amo na, inugpanyapon ko naman. Tapos, antes ko maglakat sa duty, ano ko man na nang inugpamahaw. Siyempre, kinahanglan nga busog gid ko antes ko maglakat sa duty, guys.
Nag-inom ko subong Yakult kay daw kalain gid sa akon nga ano, nga pamatyagan nga daw kaluya, nga daw nauhaw ko. Wala man ko tuod bisyo sa akon nga, wala ko tuod bisyo, guys, wala ko gapanigarilyo, wala man ko gainom. Kaso lang, adik lang gid ko, guys, sa kape kag sa soft drinks. Amo na guro nga grabe ang acid sa akon lawas. Sa isa ka adlaw, kapila ko mangape, kis-a kaapat, pagbugtaw ko mangape. Pag-abot ko sa dutyhan, pag wala pa sugod ang duty, mangape naman ko na. Manyaga, mangape, pagkahapon, mangape. Amo na, guys, nga kasiling gid ko nga hindi basta-basta kung isa ka kailoy. Kay kung isa ka kailoy, hindi lang ang imo nga kaugalingon ang imo nga paminsaron, kundi ang imo gid nga mga kabataan gid permi. Kay ako, nakuhaan ko gid na base nga kis-a daw kakapoy na gid katama duty. Galing tungod kay palangga ko gid akon mga bata kag indi man ko gusto nga maalang-alang sila sa ila pag-eskwela. Amo na nga padayon gid ko bisan ano na kasakit sa akon tiil, maski nga daw malupog na gid ko. Tuod nakilala ko tuod si Mike, guys, pero indi man siling nga indi ko man pwede dayon isalig sa iya ang tanan nga mga kinahanglanon namon sa mga kabataan. Ilabi na gid kay gaeskwela akon mga bata. So, need ko gid nga magbaka-baka danay obra para sa ila.
Dason ako galing mapa-check up, guys, kung irang supisente na gid ko bala sa kwarta. Amo na na pagpa-check up ko sa akon tiil. Kay syempre subong kapos pa gid. Kapos pa gid kung isipon sa kwarta kay damo pa ginagastuhan. Na hindi man sila nga kay may partner ka na sa kabuhi, may bana ka na, na hindi na kinahanglan mag-obra. Ako ya wa gid ko gasalig kay nahuya gid ko. Pero may time na nga ginapinsar ko nga kay gahatag man siya. Tapos bisan paano may sweldo man, may ginabaton man ko sa YouTube. Pero hindi naman ko gusto nga basi masulod sa pinsar ya nga amo na gasalig ko sa iya tanan nga mga needs namon sa mga bata. Amo na nga bisan ano kasakit sang tiil ko, guys, as in kung gabi, guys, gapaligo na ko na o subong akon Efficascent, guys, wala na ni gani unod. Kay gapaligo lang gid ko permi sa Efficascent, as in gapamanyos gid ko permi sang Efficascent kada abot ko halin sa duty kay kung hindi ko mamanyos, guys, as in sakit-sakit gid katama akong tiil. Halos pa lang hambal ko, hala, paano kung duwa na ka tiil ko ang gasakit, hindi na ko katindog. Palayo lang gid, guys, kis-a ginapaminsar ko na, hala, sakit-sakit gid katama ilapak akong tiil, guys, sa tingala gid ko. Paano kung duwa na ka tiil, no, nga hindi ko maano ang tikod ko. So amo na subong akong problema, guys. Tani buligan nyo lang ko, pray nga mag-ayo lang gid akong tiil, madala lang gid sa banyos-banyos. Thank you, thank you, thank you guys for watching. Tani subaybayan nyo lang permi ang akon nga mga video. Suportahan nyo lang ko, guys. Like and subscribe. Thank you guys. God bless you all. Thank you, thank you. God bless you all.